Agang-agang ang sipag ni Papa.
I love you, Papa.
Opo mga idol, tuwing umaga, si Papa ay palagi naglilinis ng kanyang bulaklakan. Parang yun na yung asawa ni Papa. <laughs> Opo mga idol, ngayong araw, eh meron akong pupuntahan na imbitahan sa isang event. Saan ako pupunta? Sa Calapan City. Kaya mga idol, samahan niyo ako. Kaya naman, good morning, good morning, good morning sa lahat. Bago ako umalis ng bahay at bago maligo, palagi kong ginagawa habang nagkakape, nagsiselfone. Bago talaga ako magising mga idol, gusto ko pagkagising ko may kape na agad. Tamang chat-chat lang din ako kay Jowa. <laughs> Wala ako noon, kuribo. Sana naman wag sumama ang panahon. Sana wag umulan, baka mabasa kami. Lumabas muna ako ng bahay niyan. Si Papa hindi pa rin tapos sa paglilinis. Talaga naman pulido siya maglinis. Diyan yata ako nagmana. <laughs> Joke lang. Ayun, ang ganda naman ng sikat ng araw. Si Pangit po pong hindi makakasama sa diyan. Bago ako umalis ng bahay mga idol, syempre maliligo ako. Pero uunahin ko muna ang pagkain kasi naman nagugutom na ako niyan. Opo mga idol, ang ulam ko pampainit sa tiyan kasi malayo ang biyahe. Home at tuyo. Mahilig ba kayo sa ulam na ganito mga idol? Ako kasi gustong gustong ulam to sa umaga. Pero hindi naman araw-araw, minsan lang. Pagkatapos kong kumain, kumuha ako ng baso para lagyan ng tubig. Ayan, bubuksan ko na ang water dyan. Hihintayin ko mapuna ang tubig. Parang paghihintay ko sa'yo. Ay nako. <laughs> Pagkatapos kong kumain, opo mga idol, maliligo na ako niyan. Nakaligo ka na ba? <laughs> Pupunta na ako sa C R para maligo. Medyo malamig din. Mga ilang sandali, ayan, tapos na agad. Pagkatapos magbibihis na ako ng damit. Pagkatapos kong baliktarin, syempre isusuot ko na. Sa mga nagtatanong paano pa ako magsuot ng damit, eto na po oh. <laughs> Medyo matagal-tagal ko rin pinag-aralan yan. Nung bata ko, sinanay ko ang sarili ko. Syempre hindi mawawala yung kwintas na maganda. Rexona para sa kilikiling mabango. Baka kasi umasim. Ay hala, ang bango niyan. Cotton buds para sa tenga. Syempre mga idol, para malinis. Picks para sa aking buhok. At kung paano ako maglagay mga idol, ayan, nilalagay ko sa aking paa. Pagkatapos kong ilagay, ikukuskus ko na sa aking ulo na may buhok. <laughs> Pagkatapos, syempre, susuklayin natin. Ayan, gapon na ako niyan. Hindi mawawala dyan yung pabango. Ang bango pala nitong poison. Dapat lagi magpabango kasi baka biglang may magyakap sa akin. Oh my God. <laughs> Kuribo. Meron pala akong bagong nalaman mga idol. Dahil lagi ako umalis at lagi sa initan, maglalagay ako ng sunblock. Huwag po kayong mag-alala. Malinis naman po ang aking paa. <laughs> Kaya, so ayun, what's up mga idol? Ngayong araw ay meron akong pupuntahan. Opo mga idol, medyo excited ako niyan. Ito pala yung helmet na palagi kong sinusuot kapag ako ay umaalis. Medyo luma na rin to. Opo mga idol, mapapalitan ito mamaya. <laughs> Tulog pa si Bunso at si Jordog. Ayan o, kaway-kaway muna dyan. Sayang, kasama sana kayo. Kaso meron silang lakad. Sabi ko kay Papa, Papa, paayos ng aking pantalon. Patupi kasi sobrang haba. Kaya I love you, Papa. Lalabas na ako sa likod ng aming bahay. At ang palagi nating ginagawa, maghugas ng paa para malinis, para hindi kaiwan. <laughs> Medyo marami ang laman ng aking bag kasi mga idol, baka abutin ng gabi. Doon kami matutulog. Sabi ng pinsan ko, pasaan ka kuya? May pupuntahan lang si kuya. I love you. Kasama pala natin ang aking boy best friend si Michael. Kaya sabi ko dyan, babay muna bahay namin, simple lang. Mag-ingat ka dyan, kumain ka ng marami. Madadaanan pala namin ang isa sa pinakamahabang tulay sa Oriental Mindoro, ang Lisap Bridge. Konting lakad mo lang talagang tulay na makikita mo.
Yun! Sabi mga idol, pupunta tayo sa Calapan yan. Motor tayo hanggang Bongabong, Lisap Bridge. Let's go!
Tara mga idol, samahan nyo ako sa aming biyahe. Madadaanan din pala namin ang ilang barangay papunta sa bayan ng Bongabong. At opo mga idol, hanggang Bongabong lang ang ating motor na si Jordog. <laughs> Dapat sana hanggang Calapan yon. Eh kaso walang lisensya. Kaya naman magkukommute na lang kami. Kukommute kami papunta sa Pinamalayan. Kasi naman sasabay kami kay Sir Ken. Sabi niya sabay na lang daw kami para meron siyang kasama. Kaya naman sabi ko dun para safe. Kaya talaga namang payag agad ako noon. Andito na pala kami sa Barangay Malitbog. Parang masarap maglomi kaso nagmamadali kami. <laughs> Kasi mga idol, baka malate ako. Dahil bago ako papunta ng Pinamalayan mga idol, eh pag araw pala ng Sabado, umaga meron akong radyo. eight thirty hanggang nine thirty ng umaga. Dito lang din sa radyo natin, Bongabong. Makalipas ang ilang oras, tapos na rin ang aking radyo. Kaya naman aalis na ako. Pero bago ako umalis mga idol, meron palang damit na nag-order sa akin. Papatatakan ko muna. <laughs> Pagkatapos, opo mga idol, marami talaga akong pinupuntahan. Baka pala meron nakakilala sa akin doon at humingi ng sticker, wala akong maibigay. Kaya naman napagawa muna ako dito. Tinanong ko mga kasama ko, nagugutom na daw sila. Kasama ko pala si Ipo at si Michael Maamo. Si Ipo pala ang aking cameraman ngayong araw. Ang ulam ko pala niyan ay tortang talong. At hala, eto sila, hala, pok bungol kain yan. Wow, damihan nyo ng kain, damihan nyo. Dahil malayo ang biyahe. Nag-abang na rin kami ng sasakyan. Mas lamang ang nakadilaw sa kagapuhan. Nakisabay na rin pala si Kamasel. Medyo matagal maghintay ng sasakyan. Kaya kumaway kaway ako niyan, kaway po, para po, para po. Hindi pa yata ako nakita sumenyas. Ay, ah. Buti na lang meron ng van na sasakyan. Let's go! Dahil puno na. Ayan, kinalong ko muna si Ipo. Talaga naman ang bigat mo na. Ang laki naman, no? Hanggang Pinamalayan lang pala kami. Mga ilang minutong biyahe, nandito na kami sa bayan ng Pinamalayan. Jollibee, bida ang saya. At habang kami naglalakad, meron palang nakakilala sa akin. Nakakatuwa naman ang sisipag nila. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta. Napatambay muna kami sa plaza habang hinihintay si Sir Ken. Medyo matagal din pala maghintay. Pero okay lang, maya-maya dumating na rin. Kaya naman aalis na kami niyan. Ang pupuntahan pala namin mga idol, ang Mindoro Riders Hub. Kasi first anniversary nila. Syempre dahil pagod ako magmahal, ay hindi pala. Matutulog muna ako. Ang ganda ng music, nakakaantok. Ilang oras din ang biyahe namin, nasa tatlo.
Yun sa mga idol, nandito na tayo sa Mindoro Riders Hub dito sa Calapan at uh, medyo marami ng tao. At ayun, grabe mga riders pala kasama natin. Let's go!
Ito pala ang first time ko na maimbitahan sa mga ganitong event. Kaya pagkarating ko pa lang, nagulat sila na parang merong artista, gwapo ko daw. <laughs> Ay, joke lang. Kaya naman agad akong kinausap. Shoutout pala sa mga riders na kasama namin dito. At nandito rin mga idol ang mga ilang vloggers. Talaga namang maraming followers at maraming viewers. Ito pala ay matatagpuan sa Tawiran, Mindoro Riders Hub. Habang hinihintay yung mga ilan namin kasama, kasi meron daw parade. At opo mga idol, meron na pala naghihintay sa akin dito. Hello po. Babalik po ako. Grabe mga idol, ang bibilis ng kanilang mga motor. Sayang kung kasama natin si Jordog dito, mapapalaban ng karera. <laughs> Sabi ko next time na lang, marami pa naman. Umikot pala kami sa bayan ng Calapan dahil four wheels ang aming gamit. Opo mga idol, iwan kami. <laughs> Nakabalik na rin kami niyan mga idol. Ito na pala yung mga naghihintay sa atin. Wow naman. Talaga naman nakakatuwa. Nagpapasalamat ako sa solid na suporta nyo sa akin. Syempre, umpisa na ng program, magpapakilala ng bawat isa. At maya-maya nga, tinawag na rin ang aking pangalan. Sabi, oo, ikaw nga, ikaw nga.
Ako po si Keyvin Vlog sa mga hindi ko pa nakakilala. Yan na, ako po ay uh, nagbo-vlog uh, upang ipakita sa mga tao, sa mga kabataan na hindi hadlang yung kapansanan upang sumuka sa buhay, bagkus patuloy tayo sa buhay.
Ang buhay ay hiram lang, gawin natin mabuti, gawin natin masaya. Pinapakita ko po sa mga tao, pinapakita ko po sa buong mundo kung sino po si Kevin na isang P W D, dalawang, uh, dalawang uh, walang kamay, kaliwa't kanan, na pinapakita ang pagiging positibo sa buhay upang maging mas malakas ang loob, na hindi sumuko kasi po marami akong nakikita mga taong gusto sumuko sa buhay dahil sa hirap ng buhay, pagod na pagod na mabuhay, parang ayaw nang mabuhay. Pero ako, naranasan ko po lahat ng hirap, lahat ng pagsubok. Ngayon po, dinadanas ko kada minuto, kada oras, pero hindi po ako sumusuko. Yun po ang gusto ko ipakita sa buong mundo na laban lang, ang buhay hiram lang, gawin natin mabuti at gawin natin masaya.
Meron na rin palang mga ilang vloggers na nandito at kakarating lang at tinawag nga nila ako.
Na at
At opo mga idol, nandito ang Napadaan Lang Channel.
ang
At nandito rin si Kuya Marvin Almanon at ilang vloggers na narito.
si at
Hindi ako makapaniwala na nandito sila kasi akala ko ilan-ilan lang kami. Kaya sobrang tuwa ko niya.
Kasama natin ngayon ang mga kilalang vlogger sa Oriental Mindoro. Say hi!
Umpisa na rin ang program at palabunutan. Sana mabunot ako kahit bigas lang po. <laughs> Uy, merong helmet si Kuya. Magaling naman sumayaw kaya merong helmet. <laughs> Kumanta pala ako kaso hindi ko na pinarinig sa inyo kasi hindi maganda ang boses ko. <laughs> Nagbubunutan na rin ng mga pangalan. Medyo dumidilim na at hapon na. Kaya naman mga idol, hindi ko na rin papatagalin. At eto si Michael, oh, nabunot niyo.
at
Talaga naman oh. Tuwang-tuwa si Pogi. Sige na. At syempre mga idol, ako nabunot din.
at nak
Nakakuha pala ako ng mga ilang papremyo na gagamitin ko sa aking biyahe.
na
Ito na rin pala yung aking hinihintay na magkameron ako na helmet na aking pinapangarap. Kasi sabi mga idol, sobrang tuwa nila na napapanood nila ang mga video ko. Kaya talagang chinat ako ni Madam Milky upang imbitahan sa kanyang first anniversary ang kanyang negosyo, ang Mindoro Riders Hub.
up ang ang
Kaya labis ang tuwa ko niya na natanggap ko ang helmet.
hindi
Hindi ko pa pala masusuot ang helmet mga idol kasi hindi kasya sa ulo ko.
kasi kaya pagkat
Kaya naman papalitan siya ng size. Pagkatapos namin dun mga idol, eh nagsama-sama rin pala kami mga vloggers para naman kahit papano merong bonding.
para ab
Abangan nyo ang part two. Paalam!